So, kung sakali lang na kasi naka-line up na yung bahay niyo, di ba? Kung sakali na paggagawa na kayo, saan yung ano niyo, lugar?
Meron po kasi si mama pong nabili pong lupa. Pero po sa barangay site po nung nagtatrabaho pa po.
Ay siya. Mas okey yun, may lupa na kasi 'pag wala pa talagang lupa minsan dun natatagalan ay nade-delay yung pabahay natin, may mas nauna pa.
Opo. Dun po sa barangay site po.
Wow, ayun. So, <clears throat> ano, excited ka rin na magkaroon ng sariling bahay?
Opo, excited na po.
Bakit wala ba kayong ano, di ka pa ba nagkakaroon ng bahay na maayos?
Hindi po. Puro lang po ganito po 'pag naman po kami nasa Maynila, upahan, inuupahan po yung tsaka po maliit po yung mga bahay po sa Manila, ang mahal pa din po ng upa.
Hindi. Hmm. Inuupahan lang. Hmm.
Kaya po wala po kaming maayos po na tirahan.
So, dito ka natutulog sa taas?
Opo.
Grabe. Eh, di ano, sanay ka na rin sa amoy ng ano, alaga mo.
<chuckles> Opo.
Sanay ka na rin?
Sanay na po.
Pero alam mo kahit siyempre maganda ka, alam mo naman yun, di ka nahihiya na ganito yung kalagayan niyo?
Hmm. Hindi po. Kasi po ano, ganito na po yung pamumuhay po namin simula nung bata pa. Kaya sanay na po, 'di na po.
So, di ka na sanay ka na. Di di ka nahihiya sa iyong mga siyempre sa mga kaibigan?
Sanay na. Hmm. Hindi po.
Hmm.
Proud pa nga po ako kasi kahit ganito po bahay namin at least po magkakasama po kami ng mga magulang ko.
Oo, tama. Parehas parang sina Reychelle din, gano'n din.
Opo.
And ano naman masasabi mo sa mga sumusuporta sa'yo?
Salamat po sa inyo kasi dahil po sa inyo <laughs> nag ano na po, naggo-grow na po yung ano.
<chuckles>
<chuckles> Opo, tapos po, opo.
Alin, sa video? Ah, yung sa views. Oo, salamat po sa inyo kasi daming nanonood kay Erica, sumusuporta din kay Erica ano.
Opo.
Kasi salamat din kay ano, Insan Roel of Malalag. Wala siya ngayon kasi malayo yung ruta niya ngayon sa Paracale. Pero salamat sa kanya kasi nailapit ka din niya sa amin. Siyempre, ako naman sa mga Kalingap partners, kung kaya naman nilang, halimbawa, kaya nilang tulungan hanggang sa pabahay, okey lang na di sa akin ilapit.
Hmm.
Walang problema yun. Pero kung gusto nilang ilapit sa amin, hindi nila kayang mapabahayan, wala rin namang problema. Basta karapat-dapat din.
Opo.
And kumbaga hindi pa na-vlog ng sobra, di ba? Kasi kung patapos na yung vlog nila, ang dami na nilang na-vlog, tapos saka lang lalapit, eh ang pangit naman nun kasi ang pabahay po natin ay hindi po yun ano, di naman ganun ka ano yung gastos. Eh habang nagba-vlog, habang pinapabahay naman natin, nagba-vlog tayo. Kaya yung love team po natin na ano, Pampa Good Vibes sa Rochelle, ay part po yan ng ano, ng charity natin kasi diyan po sa mga video natin, sa mga viral natin. Although lahat naman ng views natin ay okay naman, hindi ko sinabi mataas, may mataas, merong sakto lang.